Hello, kalapatids! Nandito tayo sa bago nating vlog. Ayan. Ah, ito po ay papakita ko po sa, sa inyo ang aming mga uh, breeders. Yan. Ito po yung breeders namin. Ayan. Ito ang breeders namin na aming mga panlaban na magiging anak niyan. Ayan. At kumuha na rin tayo ng ating ring na super set. Ito. Ayan. Ayan. Yun o. K R P C. Ayan. Ito yung sususok natin sa magiging anak nila. Ayan. Kita nyo naman. Ayan. Ayan. Summer Race Ring. K R P C. Ayan. So, yan. Ito yung ano natin. Ito yung mga magulang na ilalaro natin. Ayan. Ayan. Tignan nyo. Ayan. Ayan. Yan yung magiging, yung magiging anak nito ay ilalaro natin sa next year sa North. Ayan. Ay, sa South pala, South. Ayan. Ilalaro natin sila sa South. Pan South yung magiging anak niyan by next year. Ayan. Kasi itong darating na na South ay hindi na tayo aabot kasi sigurado mga bata pa yan. Mga one month pa lang yan to two months. Kaya hindi tayo aabot. Kaya ilalaro na natin sila sa susunod na, na taon. Yan. Sa South. Yan. So sana yung magiging anak nila ay dumulo kasi sayang yung binili natin singsing at napakamahal pa naman. Yan. Yan yung mga magulang nila. So, yun. Uh, samahan nyo ako pag sa paglalaro natin ng magiging anak nila. So, yan na, mga kalapatids. Uh, update ko lang din kayo sa aking panlaban sa South. Darating na South. Yan. Yan. Si David. Lalaro natin yan. Ito yung mga ibon namin. Lalaro ng ibon. Yan. So, kalapatids, hanggang dito na lang ang ating vlog. Paalam, mga kalapatids!